Good evening, magluluto po tayo ng gulay na bunga ng malunggay. Hindi po tayo gagamit ng karne. Puro na lang po tayo gulay. Tingnan mo yung sili doon. Yun lang, wala tayong taklob yata nito, no?
Meron yata siya.
Ha?
Mayroon doon.
Kumuha kang taklob doon.
Ay, siya.
Lahat natin suma.
Wow. Ano lang, mga dalawa lang. Pakigahit mo na. Apat lang. Tapos, kunin mo yung taklob. Simpleng simple lang po yung ano natin. Menu natin ngayon. Parang buhay probinsya lang po.
Pa.
Sama na po natin yung ating sili para kumagat-kagat po siya.
Tama rin natin ating taklob.
Taklob natin.
Ito.
Takpan po muna natin para ano, dumapa yung ating kamatis. Kailangan po lutong-luto yung ano natin, kamatis natin para mag-incorporate po talaga yung lasa niya doon sa ano, sa ating menu ngayong hapon.
Ito na po yung ano natin. Yung gagamitin natin pampaalat sa kanya. Okay. Yan po. Lagyan na po natin yung ating ano, bunga ng malunggay para maglambot na po siya.
Ginata na.
May isang talbos pa doon yung katuray. Nakalimutan.
Saan yan, ma? Ito. Ay, yan.
Katuray?
Katuray.
Oh.
Hugasan kaya yun?
Lagyan po natin ng kaunting tubig para mapalambot po natin yung ating ano. So, takpan po natin para ano, maglambot po yung ating bunga ng malunggay.
Yan na po, malambot na po yung ano natin. Yung ating bunga ng malunggay. Very good na very good na po yan. Kaya susunod na po natin itong ano. Ito na po yung ano, bulaklak ng katuray.
Sigurado pa na upo-upo na ang hinapan kong dalaga.
Pakikuha yung malunggay, Roy. Yun eh, tanggalan mo ng tubig.
Lagay ko.
May tubig ba yan?
Walang tubig.
Sige, ibira mo na rin dito yan.
Kadam eh.
Akala mo lang yan.
Tulo ang gatas niyan mamaya.
Ang makakahalik.
Tulo ang gatas.
Sabihin mo naman sa sarap niya eh.
Parang nakahalik.
Parang nakahalik sa dalagang kapitbahay.
Walang hiya kayo. Masama ang iniisip nyo. Basta ako, nagluluto lang ako ha. Wala akong pakialam dyan sa mga sinasabi niyo yan. So ganito lang po kami dito habang nagluluto, sinasamahan po ng konting ano, enjoyment ba, konting bulahan. So yan po yung ano natin, healthy healthy po yan. Yung gulay natin.
Si Tito Beo.
Tao, may kasama ka na. Ito yung striker mo ba to?
So, ano po, hanggang dito na lang po.
Nandun sa gang mo eh. Tito Beo, yung magre-report dito pa
Have a nice dinner sa ating lahat. Maraming maraming salamat.